Hello mga kasipag, ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano magpalit ng password sa Facebook. Hindi ko na patatagalin pat simulan na natin. Una ay magpunta sa Facebook. Then i-click itong menu na tatlong guhit sa itaas, then scroll up lang natin at hanapin itong Settings and Privacy. Then pumunta sa Settings, then i-click natin itong See More in Account Center ni Facebook para mapalitan na natin yung password natin. Kung hindi makita ang See More in Account Center ay magpunta sa search bar at i-type lamang ang Account Center at i-click natin. Then pag nandito na ay pumunta sa Password and Security. Then dito natin makikita ang Change Password at i-click natin. At i-click lang natin itong Facebook account natin. At dito para palitan na ang ating Facebook password ay kailangan muna natin na i-type ang current password bago natin mapalitan ng bago. At pag okay na ay pumunta na tayo sa new password at i-type ang ating bagong password. Then i-retype lamang natin ang ating bagong password. Then pindutin natin itong change password. So kung hindi nyo mapalitan ang password ay tignan ang number na nilagay sa Facebook info dahil maaaring nag-send ng code si Facebook doon at need na i-send ulit. Ginagawa yun ni Facebook upang malaman kung ikaw ba talaga ang nagbago ng password mo. Maaari kasi na ma-access ng ibang tao ang Facebook mo at palitan ang password, so ang countermeasure ni Facebook ay hingin ang code na i-send sa number or email mo. Kung hindi makita ay tignan sa spam at baka napunta doon. Meron din two-factor authentication si Facebook na dapat ay nakaset din sa Facebook nyo para kahit alam ng ibang tao ang password nyo ay hindi din nila basta-basta mapapalitan ang password nyo hanggat hindi mo sinesend ang code mo na ipinadala sa'yo ni Facebook. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.